Hello guys, good morning. Ito nga, kakababa ko lang at may naghihintay sa akin dito. Ayan, dalawa. Ayan ang dalawa. Ayan. So, dito lang ako sa baba. Ayan. Kumusta ang morning, mga dear? Batingting patoy-toy. <laughs> Kumusta ang tulog? Alright, andyan sila, oh. Oh. Kumusta, mga babies? Kumusta, twins? Ay, so yung pagkain nandyan lang, oh. So marami pang bigas. Susubuan kahapon, nakikita ko yung nanay lumapit, sinusubuan sila isa-isa. Ayan, so dyan lang kayo ha, huwag kayong paraalis ha. Yung pagkain niyo dito lang sa baba. Ha? Andyan lang kayo. Okay? Huwag na kayong paraalis ha. Kaya baka maano kayo ng pusa. Okay? Makikinig lang. Ang nakakatuwa sa dalawa is, simula yung maliit pa sila, ganyan na talaga. Pag kinakausap ko sila, nakatingin lang, nakaganon-ganon na yung ulo. Hindi tulad ng ibang ibon na natatakot sila, hindi. Actually, sa maliit pa, hinawakan ko yan sila. Nahawakan ko yan sila. Kaya parang nakilala nila ako na araw-araw ko nila nakikita. So, dyan lang kayo ha. Asa man yung nanay, tatay nyo ay nandoon lang. Nandoon ang nanay, oh. Ah, nandoon ang nanay. Yan, nakabantay ang nanay. Ayun. Yung tatay naman siguro nandiyan. Ay, nandito pala, oh. Ito ang nanay. Ito ang nanay. Yan. At yun naman isa, malaki yung isa, yun ang tatay. Yung nanay kasi medyo pink-pink. Yung tatay maitim-itim. Ayan. At ito naman yung dalawa, oh. Naka-zoom. Ay, nakaharap. Nakaharap ang dalawa. Ayan. So, kamukhang kamukha silang dalawa, oh. O, diba? Yung, oh. Malaki-laki yung isa, yung may itim-itim, medyo malaki to isa. Siya si Batingting, yung maliit si Batoytoy. O, diba? So, dyan lang kayo ha. Work muna ako. Dyan lang kayo ha. Ano. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Dyan lang kayo. <laughs>